Phil Jackson ni Real Talk si LeBron at buong coaching staff ng Lakers. At Rob Pelinka may nahanap ng bagong big man. Pero bago yan, alam naman natin na meron pa ring natitirang player option si LeBron James sa Lakers na hanggang ngayon ay hindi pa rin niya kinukuha. Ibig sabihin nito, may posibilidad pa rin na hindi niya piliin ang option na iyon para maging isang ganap na free agent. Kapag naging free agent siya, malaya siyang pumili ng bagong team na kanyang paglalaroan sa susunod na N B A season. Bagamat nananatili ang commitment ni LeBron sa Lakers, maraming fans, analysts at maging dating miyembro ng Lakers ang nagsasabi na baka mas mabuting umalis na siya sa team. Isa na rito si Coach Phil Jackson na nagbigay ng payo kay LeBron. Ayon kay Coach Phil, kung talagang gusto ni LeBron na makamit ang kanyang ikalimang championship bago siya magretiro, mas mabuting bumalik na lamang siya sa kanyang dating team, ang Cleveland Cavaliers. Sa pananaw ni Phil Jackson, mas mataas ang chance ni LeBron na makakuha ng kampeonato sa Cavaliers kaysa sa kasalukuyang sitwasyon ng Lakers. Kailangan pa raw ng Lakers ng maraming pagbabago bago ito muling maging contender. Samantalang sa Cavaliers, may championship caliber lineup na silang nabuo. Kung lilipat nga si LeBron sa Cavs, makakalaro niya ang mga batang superstars tulad ni Donovan Mitchell na maaring makatulong sa kanya para makuha ang matagal niyang inaasam na ikalimang championship. Bukod pa dyan, ayon kay Phil Jackson, mas mabuti humanap ang Lakers ng magaling at may experience na coach kagaya nga ni Coach Malone na available pa ngayon matapos matanggal ito sa Nuggets. Samantala, pagkatapos ng isang nakakabigong playoff exit sa kamay ng Minnesota Timberwolves, maraming tanong ang bumabalot ngayon sa hinaharap ng Los Angeles Lakers. Isa sa pinakamalaking issue ay kung paano muling bubuuin ni General Manager Rob Pelinka ang koponan sa isang napaka-importanteng off-season. Bagong salta pa lamang si Luka Doncic sa Los Angeles, ngunit hindi pa rin sigurado ang kanyang pananatili dahil may player option siya na nagkakahalaga ng forty-six million para sa susunod na taon. Kasabay nito, si LeBron James na forty years old na ay maaaring magdesisyong magretiro na. Dahil dito, kailangang magdesisyon si Pelinka kung magfo-focus ba siya sa pagbuo ng isang malalim at balanseng roster o susubukan niyang kumuha pa ng isa pang all-star upang makabuo ng Big Three. Ayon sa isang mungkahing trade mula sa N B A Trade Rumors, maaaring ipadala ng Lakers sina Rui Hachimura, Dalton Knecht, Maxi Kleber at isang unprotected first-round pick sa twenty thirty-one upang makuha sina DeMar DeRozan at Jonas Valanciunas. Kung maisasakatuparan ng trade, bubuo ang Lakers ng isang panimulang lineup na binubuo nina Luka Doncic, Austin Reaves, DeMar DeRozan, LeBron James at Jonas Valanciunas. Ang kombinasyong ito ay nagbibigay ng dalawang malakas na pagkakataon para sa championship run. Kapag hindi nagtagumpay, parehong mawawala sa salary cap sina DeRozan at Valanciunas pagsapit ng twenty twenty-seven at malamang ay magreretiro na rin si LeBron. Sa ganitong senaryo, may sapat na cap space ang Lakers upang suportahan si Doncic na magiging twenty-eight years old na ng mga bagong talentong maaaring magdala ng prangkisa sa mga susunod na season. Sa kabilang banda, makikinabang din ang Sacramento Kings sa trade na ito. Sa ngayon, nasa gitna sila ng liga. Hindi sapat para lumaban sa titulo pero hindi rin sapat na mahina para sa draft lottery. Ang pagbitaw kina DeRozan, LaVine at Sabonis ay maaaring magsimula ng rebuild na magbibigay sa kanila ng mas malinaw na direksyon patungo sa pagiging contender sa hinaharap.